Hi everyone! Isang tricycle driver ang ipinatawag ni Mayor Isko dahil sa panghaharang nito sa daanan sa Maynila. Sa video na ito ay tingnan natin kung paano mangliit itong lalaki na ito na kung tawagin ay si Boy Lowbat. Panoorin natin ang video na ito. Nangyari ang lahat sa isang intersection sa Maynila kung saan ay iniharang ng isang lalaki ang kanyang tricycle at hindi nagpapadaan sa ibang sasakyan.
Paraya kayo! Ano nangyari? Ano nangyari? Bakit? Ah, walang daan? Atras na, tropa, atras. Atras na kayo. Di tayo ma, di tayo maano, di tayo makakadaan pare-pareho.
Okay, okay sa akin, okay lang.
Lo, tangina nyo kayo nga kapag lowbat kayo, huwag na kayo bumabiyahe, ha.
Dahil dito ay ipinatawag ni Mayor Isko Moreno ang tricycle driver upang makausap ito. Pakinggan natin ang sasabihin ni Mayor Isko Moreno.
Oh, eh, may isa pong tulongges na tricycle driver o sidecar boy. Ewan ko kung ano tinira nito. Oh. Baka baygon ang tinira nito eh. Oh. Ito po yung video.
Paraya kayo!
Ba- baka lang napanood nyo na. Tingnan nyo po yung kalsada. Imbis na una, counterflow na. Two-way po yan eh.
Ano nangyari?
Yung Quezon, papuntang Herbosa. Hindi ho makadaan yung mga tao na iba rin naghahanap buhay na sidecar boy, saka mga jeepney driver.
Ano nangyari? Ah, walang daan?
Inawat ito. Pinagsabihan, tingnan niyo po ginawa.
Atras na, tropa, atras. Atras na kayo.
Hmm. Ah, pinapatras.
Di tayo ma, di tayo maano, di tayo makakadaan pare-pareho.
Okay, okay sa akin, okay lang.
Okay lang daw sa kanya, hindi sila makadaan.
Lo, tangina nyo kayo nga kapag lowbat kayo, huwag na kayo bumabiyahe, ha.
Hmm. Lowbat, bakit? Mukhang giyang na giyang ka. Hmm. Tapos na ba yung tama? Bumaba na? Hindi naman. Ano tinitira mo? Bukod sa baygon? Ha? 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 Nag-iinom ka. Oh, anong pangalan mo? Ha? Sarkal? Let-let Sarkal? Hindi.
Click po.
Let-let. Ba't ang hina ng boses mo ngayon? Dito, lakas-lakas ng boses mo. Ha? Oo. Eh, gusto ko lang ipagpasalamat do sa ating uh, netizen na concern, no? Concern siya na may mga ganitong klaseng driver. Ako, sa totoo, habang uh, dinidisiplina ko ang lungsod, ako naman, nilalagyan ko naman ng puso. Uh, inuunawa akong pilit. Uh, tricycle driver, sidecar boy, vendor. Pinipilit ko kayong unawain. Bagamat maraming nagrereklamo sa inyo, pinagkakasya-kasya ko ang pamahalaan. May mga bagay na non-negotiable o may mga bagay naman na okay, pwede pa natin pikitan ng matayan pero disiplinahin natin. The same thing to tatlong gulong. Ah, marami nagrereklamo na haragan o parang binabaliwala ng mga sidecar boy na katulad ko yung kalsada. O isa na nga to. Let-let?
Click po.
Lek-lek. Oh, lek-lek ka ng nenang mo eh. Oh, eh ito po yung ano, Tolongges. Oh, eh gusto ko lang iharap sa inyo na ito hindi ko kinukonsinti. Baka lang nakalimutan ni Leklek na may bago ng gobyerno sa Maynila. Eh bago pa kumalat-kalat yan kung saan-saan, I just wanted to address yung concern ng ating mga kababayan at saka yung ating netizen na ipinagmamalasakit ang gobyerno ng Maynila, ipinagmamalasakit yung ating mga kalsada at kaayusan. O, eh, yung mga katulad nito, ito yung mga dapat na dinidisiplina natin. Oh, paano yan? Eh, nirereklamo ka ng taong bayan.
Nanghihingi po ako ng pasensya.
Ano?
Nanghihingi po ako ng pasensya sa mga nabala kong driver, sa mga taong hindi makadaan.
Hmm. Hmm. Yung pasensya sa bakery, masarap yun. Ha? O, nakakain ka na ba ng pasensya? Hindi pa. O, eh, sabihin mo sa publiko, anong gusto mo? Hoyo? O may
Mahal naming mga kalugar o kasama kong driver, nanghihingi po ako ng paumanhin sa nagawa kong kasalanan. Pinangangako ko pong hindi na po ako mag- mauulit yung ginawa ko.
ng mga abala?
Pangabala sa mga naghahanap buhay o dumadaang tao.
Eh, ba't mo ba nagawa yun? Anong pumasok sa utak mo?
Ayaw po nila magparaya eh.
Ikaw yung naka-counterflow eh. Counterflow ka eh. Paano paparaya counterflow yun? Dapat dito ka sa the two-way yan eh.
Sige.
O, two-way yan eh. O yan o, two-way oh. O, ikaw yung naka-counterflow eh. Pero, shh, Si Romy Bagay ba yun? Oo. Oo. Eh, nakita ko kasi pipilay-pilay eh. Oo. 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 Eh, ito, tanda mo to ah. Like, ako, sa totoo lang, pwede ko naman linisin lahat yan, hulihin lahat yan. Kayo, lahat. Bawal yan eh. Hmm. Kaya lang, oh, iniisip ko rin yung pamilya nyo. Magugutom. Ikaw ba, may pamilya na?
Meron po.
Oh, ilan ang anak mo?
Tatlo po.
Eh, paano kung nakulong ka? Yun ang lagi mong iisipin. Pag bumabiyahe ka, naghahanap buhay ka. Hindi mo ginagawa yung para sa'yo. Ginagawa mo yung para sa pamilya mo. Nakulong ka na ba?
Tatlong beses na po.
Oo. Ilang taon ka sa Hoyo?
Puro isang taon po.
Hmm. Gusto mo maging pangapat? Ayaw mo na. Mahirap ang buhay sa Hoyo, di ba?
Sobrang hirap po.
Oh, yun naman pala eh. Alam mo naman pala eh, pinagbigyan ka na ng estado tatlong beses. Kailangan pa bang mahuli kita? Hmm. Talaga bang susunod ka na sa kaayusan?
Susunod na po ako, Mayor.
Ha?
Susunod na po ako.
Isipin mo lagi yung anak mo. Swerte ka, nandito tiyahin mo. Oh, pinakikisuyo ka. Oh. Yung pinerwisyo mong uh, taong bayan. Oh, eto, nahuli po to nila Major Apostol. Oh, kalat na pulis sa Maynila, hindi pa kayo natatakot. Ha? Huwag ka nang ulit, ha?
Opo, Yor.
Sigurado ka?
Sigurado po.
O, papitik na lang. Hmm? Hmm. Hmm, ayan. Ha? Siguraduhin mo, ha?
Sigurado po, Yor.
O. O, ayan, oh. O. Nay, halika. O, iuwi mo na tong pamangkin mo. Pagsasabihan mo, ha?
Opo.
O, eh, lalo na yan.
Ayun nga po sir, sabi ko nga po sa kanya, paano kung makulong ka, paano ang lola mo?
Oo, ayun din ang ano ko eh.
May lola din po siyang ano eh, senior ng eighty years old na sir.
Ilan taon?
eighty po.
Oo, tingnan mo yan.
Eh, siya yung tutulong.
Ang dami palang nakaatang sa balikat mo eh.
Opo, eh,
Eh, simpleng bagay lang yan. No? Oh, bigay mo na yabang sa kanila. Hayaan mo sila mayabang. Kung sa tingin mo niyayabangan kanila. Ang isipin mo, pag bumiyahe ka, may pasahero ka, may pamboundary ka. Oh. Pag may boundary ka, may neto ka. O di may panchicha na kayo. O kaysa mang-hold up ka sa arte, nakita mo sa arte, araw-araw may inuuli ako.
Oh, di ba? Huwag kang lilinya doon, ha? Lima, singko pulis doon. Oh, makakalawit at makakalawit ka ron. Saka doon, may nasasagasaan ng truck. Isipin mo lagi yung ano, yung mga anak mo. Inaalaga niya pa yung lola niyang isa.
Opo, yun po ang kasakasama niya doon sa itaas ko. Sir, salamat ng marami.
Salamat sa pakikisa ninyo. O, nadamay pa yung operator mo.
Maraming maraming salamat po.
O nga pala, naka-impound yung ano nito, di ba?
Oo nga po. Mm.
O, soli nyo na. Kawawa naman yung operator.
Nilaban ko pa yung ulo eh.
Ah. Hmm. Eh, soli nyo na sa operator. Nadamay lang yun. Kawawa naman. Nagpapa-boundary lang yun. Oh, hindi naman niya kasalanan nangyari. Sige, mag-ingat ka. Ha?
Sir, maraming maraming salamat po.
Alagaan mo lola mo, ha? O, kamusta mo ako, ha? Sabi mo sa kanya, I love you. Ha? O, mahal ko yung mga senior citizen.
Sir, maraming maraming salamat po.
Ha?
Maraming po salamat sa pag, uh, pagbibigay na paunlak na mag-apologize ang pamangkin ko.
Ay, sa taong bayan, huwag sa akin. Oo.
Opo.
Hmm.
At uh, asahan po ninyo na hindi na po mauulit yan pagsasabihan ko po siya.
Teka lang. Amoy lupa na yung anak mo, eh.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Halika nga rito.
Mayor, salamat po.
Mukhang isang linggo ka na hindi naliligo, ah. Ha?
Para mabawasan ang timbang ng linggo.
Hindi, amoy ano eh. Datu Puti. Oh.
Tama na, ano eh.
Oh. Hindi regalo sa akin to eh. O sa nagregalo sa akin, ha, pasensya ka na. Para ikaw nasiga sa Quezon. Hmm, okay. Ikaw ang siga ng disiplina.
Gabi na, may araw pa.
Oh, yeah. Ayos ba? O, bago ka na. O, ito pa isa. O, thank you doon sa nagbigay, ha. O, ayan. O, ayan. Uwi mo na yan. Maganda yan. Nakita mo sa tin? Sa tindahan binili yan. <laughs> Ito, ito yung, alam mo yung tipong nakakainis kutusan, nakakaawang kutusan. Hindi mo ma... Pero okay na yan. Andiyan na yan, ha? Magbago ka na. Huwag ka na mapunta sa hoyo. Okay? O so, ng mga nagbigay sa, pasensya na kayo. Mas kailangan niya. O, at least, yan ang ngayon ng ano. Siga ng Quezon, Herbosa. O, sige na, ingat na kayo na. Ha?
Maraming maraming salamat po.
Ha? Salamat sa Diyos.
Maraming salamat.
Narinig natin ang pag-uusap ng tricycle driver at ni Mayor Isko. Sa tingin ko dito ay mukhang nasa ilalim ng impluwensya ang driver. Ang maganda dito ay bantayan ng mga taga-barangay upang masuri kung ito bang lalaki na ito ay lulong. Dahil sa kanyang asal ay parang hindi ito magagawa ng isang normal na tao.
Dapat din magkaroon ng test ang driver na ito kung talagang hindi siya gumagamit. Dahil kung mag-positive siya, ay dapat ilagay siya sa isang rehabilitation upang gumaling. Kung hindi, ay baka kung ano na ang gawin niya sa ibang tao kung magkataon. Kaya ang pakiusap ko sa barangay ay bantayan ang tao na ito dahil hindi natin alam kung ano ang tumatakbo sa isip niya. Nagpapasalamat po ako kay Mayor Isko Moreno dahil nararamdaman natin na may gobyerno na kumikilos upang protektahan ang mga taong nasasakupan niya. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.